Afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Ang rambutan, pila ka siya ka kuan?
Pila ka tuig?
Pila ka tuig siya makuan, ma'am, ani?
Kay kini mga rambutan ni mga kani mga minarkot.
Wow, minarkot ra ni siya.
Minarkot na niya. Dahil akong gipalit nga minarkot, rambutan.
Oo.
Mo nabuhi. Tay man mo order mo palit na lagi pug ko.
Naa siya ani?
Kina iha ba ni?
Naa siya markot ani?
Magmarkot man na siya usahay. Ug naay mag-order.
Okay. Wow, kadaghan.
Mga rambutan ay bunga na og sugod.
Puro rambutan din ni siya. Aman. Wait sa, wait sa. Okay. Unsay color ani?
<laughs>
Unya. Ha? Mao ba? Hinog na ni. So tagpilang kilo ani ron? Wow, sana mamunga na yung rambutan namin.
Naa ka dito?
Oh, May lansones gali mi.
O naa di eh.
Pumunta kami dito sa isang lugar.
Mangayo ka dito.
So magbili ako ng kuan. Kalamansi. So inong kakao na ani naapon ni siya turok.
Kining ani naa man na sa DA makapangayo ko mas DA ani.
Wala sa diyo eh.
Naay gay ko anila pero
Kana siya.
Kini tisa man eh.
Amo ni tisa.
Oh, tisa man.
Murag tisang Amerikano. Wala ay kala.
Ayo.
Ayo.
Pre, maato kani aka dali.
Maadyong hapon, sir. Ang daming kakao. Gusto ko tong kakao.
Kami narkot nga mo dito.
Kagwapa. Sir, tagpila eh. Ang ganda, oh. So, ito na yung mga rambutan. Ayun. Wow. Pila na ni katuig imong rambutan, sir? Pila na katuig na siya?
Natumba gani na mo.
Nilang kakao. Gwapa yung kakao nila. Yun, oh. Hello, Ma'am Elsa. Yan pong kakao, oh. Ang ganda. So, nag-order pa ako. Ala, kagwapa ato, kuya, oh. Usa lang. Usa lang kabuok. Grabe eh. Sana mamunga. May tag mamunga na tong amuad to. Gagmay, gamay pa man pod.
Ha?
Mali, gagmay pa. So, ito yung rambutan, oh. Nakakaano ba? Nakakainggit.
Ito, ano itong bagyo?
Ay, sobra to sa Bagyo.
Ano itong pagbagyo?
Oo.
20? 22?
2026 ba to?
Ha?
20 22?
Sa December? Oh, December, sa tuig ba?
Oh.
Wa pa na siya, one year pa ni siya itong pagkuan. Bagyo.
Dako ay sa rambutan.
Baka yung bunga karon kanang lumbay.
Sige lang.
Ngudlot ba?
Ay, ay. Hayahay.
Kwarta ani.
Sa piano
Ka ing ani siya pero gikwarta ni. Limpak-limpak.
Okay na.
Mao ni kakao. Okay. Wow, sige. Hello. So ito hilaw pa.
Ah, Marcot.
So pangarap talaga namin na magkaroon kami ganito. Wow.
Ikaw. Wa lagi po, wa pa lagi.
<coughs> Unsang klaseng kakao?
Wa lagi ko variety ani kay patakaan man ako panimilya.
Di, na, duha murag tuloy variety imong kakao.
Daghan oy.
Ha? Wow.
Ay hinog siya.
Sinako muda.
Daming kakao dito. Pero maliit pa lang yung puno niya, may ano na. Pila na ka years, kuya?
Lima na patingali ni katuig.
5 years na.
Totoo hinog
Dili may bata pa ni.
Kini hinog na ni kuya.
Oh,
Magkuha ta te. Te, ako kuya, magkuha mi kuya. <laughs> Hala, si imo ni usa te.
Ila pinaskuhan lang gud ni Jimno.
Ay kay September naman ugma.
Oh. Lain ang pud lain.
Ay mo na usa. So,
mga basta mananom lang.
Thank you te kuya. So bigyan niya kami. Sige.
Tao matagan nga igo lang ko sa
Kani itanom.
Oo. Oo kuya, pero magbunla kaya.
Basig na pay lain variety.
Okay ra na siya ang variety ha. Kay kung mahurot ang variety, dili na siya magkuan. Siya sa mga tawhana.
Gihan kay. Oh. Usa ka area niya?
Wow. Man.
Mo nigdihay gipakaon na mo.
Oh.
Di mahurot ako sa kabuok.
Tindok. <laughs> Tindok pero lang. Kuya, di mo lansones kuya ba?
Ha? Ay, wa koy lansones.
Ken oh dili lambutan.
Tama yung kilo ari diri.
Stinta niya usa ka kilo na na.
Pa na, daw pa na magmahay niya kang di kay kami.
Hilaw pa din na.
Di hilaw pa man na. Di Na siya, ma'am.
Ah, okay. Kana?
Ha?
Kana?
Kuan ni siya, Litsias,
Di ba na si,
Unsay pangan?
Litsias.
Leches? Oh, unsay klase?
Wala rambutan pero wa say bungot.
Baka longgan.
Di, Litsias gina to sa Facebook na sa Thailand.
Wow. So ngayon ka lang.
Wa pa na siya kabunga.
Wa pa ni siya kabunga?
Ay, isprihan dali ni siya. Nagduda ko ang fresh mangga ba?
Murang kog naay nga ani. Di ba ni siya dakit?
Di, Litsias ini siya.
So ang bunga niya nakakaon na ka ani.
Wa pa lagi kabunga ni sukan. Pero da sa Facebook, mura sa rambutan nga group-group lang ba murag kulo.
Ah, okay.
Anak-anak ra, pink.
Oo. Ay, oo.
Kita ka na?
Nakita ko ana.
Nasa Facebook?
Oo, mahal ni siya.
Ano siya kana murag national fruit ni siya sa Korea o Japan.
Oo, wow.
Di, oy, rambutan siya, magpungpong.
Lahi, lahi, lahi. Lahi pud to.
Pero way balhibo, murag kulo ba na nga na. Ano po gani ko?
Okay.
Tanom ta dito ay puro kuan niyang tanom.
Ni target ko og 100 hills.
100 na.
Ni ang tanong rambutan.
Okay. So target niya is 100 kapunuan.
Milyonaryo ba umabot pa tag sa gatos ka tuig.
Ah, okay. <laughs> Haloy as Ginoo.